So ngayon mga idol, ah, nag-disinfect muna ako sa canter para kargahan ng mga feeds ito mga idol. So shout out sa mga ganitong mga trabaho. Tingnan niyo mga idol, huwag kayong mag-scroll. Ah, yung mga laborer dito, ang napakabigat ng trabaho nila, pero kinaya nila mga idol dahil ah, meron silang pangarap para sa ilang pamilya. So antay tayo ng konti mga idol kasi nag-disinfect muna ako sa aking gulong. Ah, bawal magkarga ng feeds kung hindi ma, hindi natin ma-disinfect. So dito na mga idol, nagkarga na sila ng feeds. Ah, ah nagdiskarga na sila mga idol. No, diskarga na sila sa Pagadian City kami na poultry. So ito ang mga paligid nila, no? Ang poultryhan na ito. At mayroon pang mga naglakad-lakad doon na mga Bisaya ng uh, native na manok. So ito mga idol ay uh, tapat lang ng kalsada itong poultry na ito. So saludo, shout out ako, no? Uh, shout out ako sa mga uh, nag uh, sumisikap para sa ilang pamilya. Ito mga idol, ang feeds na ito ay fifty kilos. Uh, fifty kilos per sacks at saka eighty bags ang kinakarga namin. So ako po ay uh, nagba-vlog at saka nag-sidelines uh, ako ng mga tracking kung mayroong magpa-karga or mayroong mga reunion, uh, ako ay uh, pwede niyo akong i-booking o uh, pwede niyo akong i-contact sa zero nine zero nine, zero seven eight seven six nine five or uh, you can contact me on my messenger, uh, Ed Art Vlog, the same the name of uh, my YouTube channel mga idol. So tingnan niyo mga idol, itong trabaho na ito mga idol ay uh, uh, hindi biro maging labor. So ako ang nagda-drive na yan sa canter. Ang lakas na tumakbo ng canter na yan, no? Kasi kaya niya, no? Uh, itakbo ang eighty, uh, eighty bags or eighty sacks. So equivalent of four thousand kilos. Makita mo, uh, kunti lang ang mulye na yan. Pero ang lakas, no? Tumakbo or ang lakas niya, uh, kaya niya, kinaya niya ang four thousand kilos. Uh, mga idol, maraming salamat sa lahat ng mga nagsuporta dito sa ating uh, vlog, sa Ed Art Vlog. Kung gusto kayo mag-support sa aking uh, uh, Facebook, meron na tayong sixteen thousand eight hundred, no? Uh, followers. Hmm.
sixteen thousand. So sa ngayon, uh, tumaas na tumaas ang ating mga views at tumaas tumaas ang ating mga uh, followers. Uh, kasi dito sa pagbablog, kailangan mo lang na marami kayong or mag- mag-create lang kayo ng video, upload ng upload lang kayo para dumami ang views at maghakot siya ng followers sa ating Facebook at sa ating YouTube. So sa mga short video ko dito sa uh, YouTube, mayroon tayong uh, mga funny video at sa aking uh, Facebook. So dito ang mga long video, dito ko i-post ang mga long video. At mga idol, hanggang dito na lang ang ating uh,